Hi guys! Welcome to Tita Merlie's vlog. For today's video guys, nandito kami sa Mostown. Nagagala-gala kami guys kasi hindi daw kami natutunawan. So, nandito kami, gumala kami. At ito, vlog ko. Ang ganda, ang ganda ng ano dito guys.
Pwede ka na.
Ah, dali. Dito na ngo, dito oh. Ang aking model. So, ayan, Moss Glittery. Glittery Forest. Papasok tayo dyan, guys.
May ano sila.
Pasok tayo dito. Pasok tayo dyan. O, ang ganda ng Christmas ball nila. Mga decoration nila, ang ganda. Ang cute.
Ang ganda ng ano nila, decoration nila ngayon.
Kaya nga.
Bakit may naiwan na herba?
Ah, saan? <laughs> Iniwan siguro talaga yan sa bata.
Sa bata.
Ayan. Oh, ito. Mofusand.
Ay, may nag-aano na pupusa.
Hindi ko napansin yun. O, ayan, may snow. May snow. May asin.
Asin ba yan? Hindi.
<laughs> Hindi. Ayan. Ah, ang ganda na ano ah. Tara na, doon tayo. Doon, doon lang sa may ano. Sayang pala yung lakad-lakad natin kung nag-vlog ako.
Madami ka ng time mag-vlog. Pag-uwi ka.
May premiere ako kasi.
May premiere ka mamaya?
Sa bukas.
Mas mahal pa nga dito.
Oo.
Pero maganda siya. Mas worth.
Ayan na nga. 69 lang.
Sus, pang bata. Yes. Pangit ang mga style. Parang tingnan mo naman.
Napilian na kasi. Dito kami sa Bossini, guys.
Ay, ito kasya din sana sa kanya. Pero parang masyado namang halatang pambata.
Oo. May bazaar sila dito, guys. Ang ganda ng decoration nila ngayon, guys. Ang bango ng ano, beans. Ang daming tao, guys. Tingnan mo, ang ganda, guys. Kitang-kita yung mga buildings.
Gusto ko nang matulog.
Kanina inaantok ako. Dito tayo.
Nakalimutan ko pala i-ano si Maya.
Na?
Xiaomi. Binilhan ni Amo si Muy Muy ng cellphone.
Kailan?
Kahapon. Ganyan din.
4,000.
Ito, oh. Xiaomi 13.
Ayan yan.
Ayan, oh.
Isang buwan sahod. Magkano to? Ay, 400. Mura lang.
Anong 400?
Ay, asan ba?
100 plus. Bibili ako ng doorbell kasi pag nasa taas kami.
Bumili ka ng camera. Ay, alam mo
Oo, bibili ako.
may ano, CCTV ba?
Sa taas.
Parang sa baba.
Sa taas at saka sa baba.
Sa buong kabahayan ba?
6,600.
At yung sa may gate talaga kasi para nakikita niyo yung ano.
Oo.
Wala, ang mahal din pala. O, 4,000. Eh, ganito lang siya pero 4,000. Nasingsing, tingnan mo yung singsing.
Oo. Ito 3,360. Oh, ang ganda.
Pero ang cute.
Ang cute.
Flower.
Tara na, wala tayong pera nang. Nakakaano lang. Nakakainis lang. <laughs>
Sale sila ngayon.
Sale, bawasan lang piso.
Hindi, sale sila.
Pag nag-sale sila, babawasan lang ng piso.
Wala, grabe, ganyan lang siya. Pero 12,000 ang sale. Pero 15,800. Ganyan lang kaliit, ha?
Tara na.
又要睇佢哋嗰啲 video。
<laughs>
Cute. Oh.
Kahit mataba. Magkape tayo na.
Saan?
May kape.
Bili tayo ng kape.
Gusto ko ano.
Ayoko sa McDonald's. Ayoko sa McDonald's. Ayoko. Wala akong pera. <laughs> Tatanong, hindi, pagdidiinan mo pa talagang bakit, ha?
Bakit?
<laughs>
Ba't ganon? Ay, bibili na tayo ng tinapay.
Ah, saan?
Tapos bibili tayo ng kape.
Doon na tayo dadaan sa ano kaya? Nako, namimilit yan sila dyan.
Hindi, dito na lang.
Saan tayo? O, sige.
Sana sa McDo. Parang hindi na ako mag-ano ba, <laughs> parang hindi na tayo maghahaponan.
Hmm?
Kakain lang naman na tayo ng hapunan.
Ano ba kakainin natin dyan sa ano? Busog pa naman ako din.
Kailan ka naman busog?
Uy, ang dami kong nakain kaninang kanin nang.
Ang haba na ng ating. Eh, hindi kanin ang kakainin natin.
Binili-bili natin ng jacket, papasok-pasok tayo sa kung saan-saan <laughs> nakakabili tayo. <laughs>
Uy, bakit may 100 doon na nakalagay?
Ah, saan?
Ano meron doon sa jacket na yun?
List ka ng 100 siguro.
Ay, nag-sale siguro.
Oo. Mm. Hindi, sa Christmas party natin ba? Oo, pupunta kami.
Dadating ka Una ako sa inyo.
Oo, sige.
Mahal-mahal naman nito. Ang ganda ng ano ni Christina, yung damit niya. Gusto ko.
Christina?
Kanina, si Christina. Yung sweatshirt niya.
Ay, sweatshirt niya. Sus, ako naman ayoko yun kasi ang init.
Pero nalalamigan pa daw siya. Sabi ko, mainit na kung degrees na. <laughs>
<laughs>
Lumipat kasi ang pamilya niya doon sa ano, kaya medyo gipit. At saka may sakit. Ay, kumusta na pala ang papa niya?
Sino?
Di kasi
Ay, okay na daw.
umuwi, nakauwi na.
Oo, nakauwi na.
Hindi pala kasi siyempre baka siya lang din ang mahirap din ganun.
Mm-mm.
Ayan. Saan tayo? Punta muna tayo sa church! Bakit naman? Nakabahan pa ako. Tara na! Wala naman nandiyan doon sila Ninong Tel. Andun si Colin, yung mga gamit natin. Kaya nga, eh bakit ka pa? Ano gagawin natin dyan? Busog pa ako. Mamaya na tayo kumain. Kape na. Alam naman hapon na tayo magkape. Ayoko na magkape na hapon. Sige, magkape tayo. Sige, bahala kung ayaw mo magkape. Ay, ikaw na lang. <laughs> Patingin. Akala mo. <laughs> Sige. Thanks for watching, guys. God bless us all.
No thanks.
<laughs>